Alright. So, um, Sabado na ng madaling araw. Alas kwatro o mag-aalas singko na ng madaling araw. Nandito ako sa La Tuque, Quebec. Dito ako sa may customer na tulog kagabi. Dahil pagkatapos ko mag-deliver, isang oras na lang yung natira sa driving hours ko. So, natapos ako mag-offload. Ano yata yun? ten thirty na ng... No, uh, mga eight thirty ng gabi. So, four thirty ng madaling araw, pwede na akong umalis. Actually, hindi. seven thirty pala. Kasi three thirty ako pwede mag-drive. Yun nga lang, nagkaroon ako ng problema sa Isaac, sa logbook. Dahil nung naka eight hours na ako, hindi ako nabigyan ng driving hours. Zero pa rin. Pero yung on duty, naka fourteen hours na. Nagtataka nga ako eh, bakit yung driving zero, yung on duty fourteen. So, tinignan ko naman kahapon, eleven hours naman yung sleeper ko. So, hindi naman nag-overlap, no, yung eight hours, eight hours lang everyday. So, walang problema doon. So, ang ginawa ko, nag-log out na lang ako and then nag-log in. And yun na. thirteen hours of drive, meron na ako ngayon. So, mula dito hanggang sa Oakville, sa yard namin, ano, mga eight hours and a half. So, darating ako doon, alas kwatro, alas singko. Ah, mga alas tres na ng hapon. Tama-tama yung kapatid ko si Joseph, nandyan na sa, sa bahay. Nasundo na sila. Ah, nasundo na siya ng pamilya ko. Pagdating ko doon, yun na. Walwalan namin. Ay. So, meron namang washroom dito. Konting lakad lang, nandun na ako. So, doon ako nakapaghilamos, nagsipilyo. No? Ayos namin. So, dito lang ako natulog. Yan yung washroom sa banda dyan. Galing ng mga parking nila, oh. Meron talagang bubong. Hanep. Foggy ang umaga ngayon, men. Buti nga pumayag silang patulugin ako dito. Isang oras na lang eh. Kung hindi sila pumayag, wala rin, hindi ako makakalayo, men. Dahil ano eh, one hour na lang ako. Tapos, paglabas mo dito, ang layo ng mga truck stop. Malayo kasi sa ano to eh, sa main highway.
Kumbaga sa Ontario, para siyang Highway eleven. Pero yung Highway eleven, meron mga truck stop dun. Dito wala. Nakita na, nakita niyo naman yung ano, 'di ba? Yung itsura, nasa gilid ng bundok, tapos may lake. Ganun pa man, ayos na. Pauwi na tayo, men. Nakaalis ako ng Miyerkules. Ngayon, linggo na. So, ilang araw din yun? Five days. Five days din ako nagtrabaho. Yun nga lang, yung five days na yon, isa lang yung load. Yung dineliver ko dyan sa Summit, Illinois. Ay, dalawa pala, no? Summit, Illinois. Tapos, uh, nag-pick up nga ako sa Milwaukee, Wisconsin. And then, eto na. Nag-deliver na ako dito sa La Tuque, Quebec. Ayos din pala, nakadalawang delivery din pala ako. Kala ko isa lang eh. Pero maganda sana kung tatlo, men. Kasi pinauwi nga ako ng empty dito. Ah, mula dito, pinauwi ako ng empty. So kung meron sana ng isa pang load, pabalik ng States, o pangatlo na yon, pangatlong load na. Sabay mula sa States, magde-deliver na naman, magpi-pick up na naman ako doon, aray ko. Ay! So mula sa States, magpi-pick up na naman ako, dadalhin ko sa Canada, pang-apat na yon. Maganda kung yung parte ng Canada na yon ay sa Quebec na naman. Ganun na naman ang gagawin ko, pick up, deliver sa ano, America. Yan nga lang, kailangan ko mag-reset pagka ganun kasi sa Wednesday, recap hours na lang yung makukuha ko. No? Parang kukulangin na ako sa ano, sa ma- matagalang driving. Hi! Kasi kapag ka naka pitong araw ka na, nagamit mo na lahat ng seventy hours on duty mo, kasama na yung driving doon. Yung ikawalong araw, magkakaroon ka na lang ng recap. Yung mga ano na lang, yung mga tira-tirang oras. Minsan three or four or five hours. So sa ikawalong araw, yun lang yung pwede kong i-drive. Ayos na rin na mauwi ako. Ayos na rin na uuwi ako. At least makasama ko si Joseph. Stop. Stop sign, full stop. Yun ang ginagawa ko pag stop sign. Full stop. Hindi rolling, hindi na ano. Talagang full stop. Ito yung ano natin. Anong tawag dito? Pass.
Let's get out of here, man. Ah, na-delay ako ng isang oras. Dapat kanina pa ako nakaalis. Dahil nga nagloko yung I S A C, yung ano ba to, logbook. Ayaw niya akong bigyan ng thirteen hours. Dilim dito ah. Mamaya makikinig ako ng ano, podcast. Yung ano, aray ko, Kwentong Takip Silim. Yan yung gusto kong pinapakinggan eh, kapag ka yung kalsadang dinadaanan ko ay ganito, pakita ko sa inyo. Yun o. Dilim. Patay natin yung ilaw. Oh, di ba? Dilim. Tapos foggy. Ayos na. Ayos ngayon, men. Linggo. Sigurado ako walang traffic nito. Kasi dadaanan ko yung Montreal, no? Sa Highway forty. Sigurado walang traffic niyan. Linggo eh. Makakada-, makakarating ako ng Montreal mga ano oras ba? five? eight thirty, nandun ako sa Montreal. Tulog pa yung mga tao nun, men. Nagpapa, tawag doon, nagre-recover pa sa mga hangover nila. <laughs> And then eight thirty nasa Montreal ako. Another six hours sa Toronto, mga ano, alas tres nga ng hapon nandun ako. So alas tres ng hapon, medyo busy na yan. Ay, ay, ay. Kapag uh, alas tres ng hapon, busy na yung kalsada. Kasi ang nangyayari dyan, no, nag-weekend yata sila sa kamag-anak nila, sa ibang lugar, no, sa ibang syudad. Tapos, syempre may pasok bukas, Lunes. So, mag-uuwi na sila sa kanila, mag-uuwi na sila sa kanilang mga bahay. Ang masama nun, sa bandang alas tres, alas dos, no, talagang karamihan, ina-anticipate nila yung five, six, or seven hours, ah, five or six or seven P M kasi dun yung kasagsagan ng traffic, no. Eh marami nang naka, ano nun, naka, nakaalam ng ganong sistema, ganong style. So lahat, inaagahan na nila yung pag-uwi <laughs> para nga iwasan yung tra-, yung ano, yung traffic.
Ayun, dilim, men. So ano, tirahin ko muna to. Itong dinadaanan ko ngayon, ito yung dinaanan ko kahapon na may mga ten percent grade. Tatlo yun, men. Kung hindi ako nagkakamali, tatlong ten percent grade yun. Tapos may seven percent, eight percent. Ngayon, ayos lang. Swabe lang tayo ngayon dahil walang laman yung ating trailer, no? Kahit twenty percent pa yan. <laughs> Wag naman. Hindi, kahit twenty percent pa yan, ano, ayos lang kasi napagaan lang natin. Ay, madilim ngayon, so papatayin ko na itong mga ilaw at let's cut to the uh, sunrise. Sunrise na walang araw. Napapaligiran tayo ng ulap, men. Hindi makapagpakita, no? Hindi makapagparamdam si Haring Araw. Dahil na nandito tayo sa gilid ng bundok, lake. Ah, ang baba ng ulap dito. four hundred feet lang naman ang ating elevation. Pero masyadong foggy. Ganda, oh. Wow. Parang pelikula lang, man. Baguio. Yun. Parang Baguio. Naalala ko nung nagpunta kami sa Baguio noong twenty fourteen, no? Ano yun? eleven years ago. Ah, tagal ko na rin palang hindi nakakauwi. So, eleven years ago, ah, so yun nga, eleven years ago, nagpunta kami dyan sa Pilipinas. Bumisita kami sa Baguio. Ganda ng S M doon. Naalala ko yung S M doon, sa pinaka, parang meron siyang balcony. Tsaka walang A C. Kasi nga malamig naman. Tsaka parang open yung S M. Ganda doon sa Baguio. Nag-hotel kami doon. Paggising namin sa umaga, oh, foggy. Shout out sa mga taga Baguio dyan. Kung meron man nanonood na to. Kung nakarating man tong video na to sa Baguio, Baguio City, shout out sa inyong lahat dyan. Ano ba, ano ba ang temperature ngayon dyan? Siguro malamig din dyan, ano? Dahil yan ang ating summer capital, ang Baguio City.
Ay, ganda pa rin ng tanawin, men. Frozen pa rin yung lake. Ganda, oh. Nakaka-relax yung ganitong drive. Mas gusto ko nakikita yung mga ganitong tanawin kaysa sa city traffic. Ganda. Ito na ang little town dito sa ano. Ewan ko kung ano ng parte to. Maliit na community, no? Itong mga to magkakakilala sigurado yan eh. Wala, sila-sila lang nandito eh. Siguro kapag Pasko, kapag uh, bagong taon, yung mga ganyang okasyon. Thanksgiving, invite-invite yan sigurado sa mga bahay-bahay. Ay, ito yung ten percent kanina. Ah, kahapon. Okay. So, pag may paakyat, meron ding pababa. Sana yung drop na yan. Ide-drop tayo na to ulit sa ano eh. Sa mababang ano, sa patag. Nasaan na yan? Ito na. Ah, wala. Ito na. Nakabalik na ako dito sa one hundred kilometers na speed limit. Dito sa Trans-Canada fifty-five ng Quebec. Ayos na. Swabe na to hanggang Toronto, man. Dire-diretso na itong one hundred. So, anong oras na? six thirty. So, isa't kalahating oras din yung biyahe ko sa one fifty-five na highway.
Isang oras kalahati din yun. fifty miles lang yun, mga eighty kilometers. Isang oras kalahati rin yung inabot. Pero nandito na nga tayo sa one hundred, ayos na. Suwabe ng takbo. Tapos linggo pa. Sana, sana talaga, hindi ko mabati, no? Pera usog. Sabi nga ng matatanda, sana walang traffic. Hanggang makauwi ako ng bahay. Ito na rin yung ano, araw, medyo lumiliwanag na. Ayos na to. Ito na ang Montreal, man. Ang ganda ng traffic. Ang luwag. First time kong maranasan to dito sa Montreal. Itong Highway forty na to, usually talagang grabe dito. Traffic. Pero ngayon, ang luwag oh. Ayos na ayos eh. So ito na, alas otso na ng umaga. Napaaga ako ng thirty minutes. Hindi ko rin alam kung bakit. Pero ang ganda ng ano. Ang ganda ng kalsada. Walang traffic, man. Hindi siya na matanda. <laughs> Kumbaga, hindi, hindi ko siya nabati. Talagang effective din yung ano eh, kapag nagsasabi ka na pera usog. Yun, hindi ko pala siya nausog. Ang ganda oh. First time nangyari. Ah, sa bagay kasi linggo nga talaga. Linggo nga pala. Kaya naman talagang tulog pa yung mga karamihan, no? Karamihan ng mga tao ay tulog pa. Ayos na. So, ano, ang, ang speed limit dito sa Highway forty na to, dito sa downtown Montreal. Ah, ay, hindi ko alam kung downtown pala to. So, ang, anyway, ang speed limit dito ay seventy kilometers per hour. Nakakatakbo ko ngayon ng mahigit eighty. Talaga namang ano, ang luwag ng kalsada. Sana laging ganito, no? Although hindi naman pwede talaga mangyari yun. Talagang kailangan ng mga traffic. Kailangan talaga may kasama, kasama talaga yung traffic. Hindi pwedeng mawawala yan. Kasi kung walang traffic, ibig sabihin, hindi maganda ang ekonomiya. Kumbaga, walang businesses na open, no? Mga walang, walang ganap, kumbaga.
Pero from time to time, sana, kahit weekdays, no? Yung sinasabi ko lang, eh, sana may ganun, sana may ganito din pag, uh, weekdays. Hindi lang kapag linggo. Pero at least, di ba, nagkaroon tayo ng break from congestion. Nakapagpahinga yung brake pads natin. Dahil kapag traffic, talaga namang wala eh. Ma-, mapupudpud yung brake pads natin nung pagka preno tayo ng preno. Bumper to bumper. Ah, nakakalabas na ako ng Montreal, man. Pagkatapos ng Montreal, ano na yan, ah, malapit na sa, ano yan, Highway twenty, no? Papunta na ng four oh one.